California, lugar ng sikat ng araw, lugar ng mga pangarap, pero kahit sa paraiso, may panganib na nagkukubli. Sa kaibuturan ng mga kagubatan, may lumalakas na banta. Tuyong dahon at mga nalaglag na sanga, nagiging panggatong. Isang kislap, isang baga, sapat na, tahimik ang hangin. Tila kumukulo ang init. Tapos, isang maliit na apoy ang sumayaw. Dumapo sa maliit na sanga, tapos sa isang bush. Isinilang ang wildfire, mabilis kumalat ang apoy, nililimas ang lahat sa dinaraanan. Mga puno, dating simbolo ng lakas, naging naglalakihang siga. Napuno ng usok ang langit, isang madilim na tanda ng paparating na pagkawasak. Umuugong ang hangin. Pinalalakas nito ang apoy, na parang isang halimaw na nagising mula sa pagkakatulog. Umungal ang wildfire, isang nakakatakot na halimaw na lumalamon sa lahat ng madaanan nito. Walang makapipigil sa kanyang galit. Lumilipad ang mga baga, sinusunog ang lahat ng madaanan. Ang mga ito'y parang mga bituin na nagliliyab sa kalangitan. Tumakas ang mga tao sa kanilang mga tahanan, nagmamadali at puno ng takot. Ang kanilang mga puso'y kumakabog sa kaba. Kinuha nila ang kanilang makakaya, mahigpit na hawak ang mga mahahalagang alaala. Ang bawat segundo'y mahalaga. Bakas ang takot sa kanilang mga mukha habang tumatakbo sila para sa kaligtasan. Ang kanilang mga mata'y puno ng pangamba. Hinahabol sila ng apoy, walang humpay at walang awa. Nagsipagtakbuhan ang mga hayop, nagtatago sa mga anino. Lumipad ang mga ibon, ang kanilang mga pakpak ay lumalaban sa mausok na langit. Ang kanilang mga huni puno ng takot. Tumakbo ang mga usa, nanlalaki ang kanilang mga mata sa takot. Ang kanilang mga paa ay mabilis na tumatakbo sa lupa. Walang sinasanto ang apoy, tao man o hayop. Ang lahat ay nagdurusa sa kanyang galit at init. Nag-aalab ang apoy ng ilang araw, nag-iwan ito ng landas ng pagkawasak. Ang mga bahay ay naging abo, ang mga kagubatan ay naging mga sunog na kalansay. Makapal ang usok sa hangin, isang palagiang paalala ng trahedya. Bumalik ang mga tao sa mga guho ng kanilang buhay. Hinalungkat nila ang mga debris, naghahanap ng anumang bagay na maisasalba. Bumuhos ang mga luha habang unti-unting lumulubog ang katotohanan ng pagkawala. May peklat ang lupain. Wala na ang dating masiglang ecosystem. Mabigat ang hangin dahil sa amoy na abo. Nag-iwan ng marka ang wildfire, isang masakit na paalala ng hilaw na kapangyarihan ng kalikasan. Ikaapat na bahagi, katatagan ng kalikasan, determinasyon ng tao. Sa kabila ng mga pagsubok, ang kalikasan ay may kakayahang bumangon muli. Pero kahit sa abo, nakakahanap ng paraan ang buhay.
Ang mga bagong usbong ay simbolo ng pag-asa at muling pagsilang. Sumibol ang mga luntiang usbong mula sa nasunog na lupa. Ang kalikasan ay nagpapakita ng kanyang katatagan. Napuno ng huni ng ibon ang hangin, isang himig ng pag-asa. Ang mga ibon ay bumalik, nagdadala ng bagong buhay. Ang kalikasan, bagamat sugatan, ay nagsisimulang gumaling. Nagsama-sama ang mga tao, nagkakaisa sa kanilang layunin. Nag-alok sila ng suporta at ginhawa sa mga nawalan ng lahat. Ang kanilang malasakit ay nagbigay ng lakas sa mga biktima. Itinayo nilang muli ang kanilang mga tahanan at ang kanilang buhay, puno ng determinasyon at pag-asa, humuhugot ng lakas sa isa't isa. Ang kanilang pagkakaisa ay nagbigay ng inspirasyon sa lahat. Nagliliyab ang diwa ng katatagan. Ang kanilang mga mata ay puno ng determinasyon. Walang pagod na nagtrabaho ang mga boluntaryo araw at gabi upang maibalik ang dating ganda ng lugar. Naglilinis ng mga debris at nagbibigay ng tulong. Nagkaisang muli ang komunidad, puno ng pag-asa at lakas. Determinadong malampasan ang trahedya at maging mas malakas. Ang kanilang kwento ay isang inspirasyon sa lahat. Ikalimang bahagi, mula sa abo, pag-asa. Ang wildfire sa California ay isang kwento ng pagkawasak. O, ang mga apoy ay sumiklab ng walang awa, nag-iwan ng landas ng pagkawasak sa kanilang paggising. Pero ito rin ay isang kwento ng pag-asa. Sa kabila ng lahat ng nawala, may mga palatandaan ng bagong buhay na umuusbong mula sa mga abo. Ito ay isang testamento sa walang hanggang diwa ng kalikasan at sa matibay na ugnayan ng sangkatauhan. Ang mga puno ay muling tumatayo at ang mga tao ay nagtutulungan upang magtanim muli. Marami mang kinuha ang apoy, hindi nito kayang patayin ang diwa ng tao. Ang komunidad ay nagkakaisa, nagbabahaginan ng lakas at pag-asa. Mula sa abo ng trahedya, isang bagong simula ang sisibol. Ang mga halaman ay muling tumutubo, nagbibigay ng bagong buhay sa dating nasirang lupa. Isang kinabukasan kung saan ang mga natutunang aral ay magpoprotekta sa lupain at sa mga tao nito. Ang mga bumbero ay nagsasanay upang maiwasan ang mga susunod na sakuna. Hayaan nating magsilbing paalala ang mga peklat ng wildfire. Ang mga bakas ng apoy ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-ingat at paggalang sa kalikasan. Isang paalala na igalang ang kapangyarihan ng kalikasan. Ang mga bundok na tinamaan ng apoy ay muling bumabangon, nagpapakita ng katatagan ng kalikasan. Isang paalala na pahalagahan ang ating planeta at lahat ng nilalang nito. Ang mga hayop ay bumabalik, at ang mga tao ay nagtutulungan upang linisin at muling buhayin ang kanilang tahanan. At isang paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, laging may paraan ang pag-asa. Ang pagsikat ng araw ay simbolo ng bagong simula, at ang paglalakad ng mga tao sa kagubatan ay tanda ng kanilang determinasyon na magpatuloy.